Isang bahay naman ang nasunog sa Santa Mesa, Maynila kagabi. Mabuti na lang at walang nasaktan, pero ang truck ng bumbero na isa sana sa mga re-responde sa sunog hindi na nakarating matapos maaksidente sa daan. Maaksyon si Gary De Leon.
Nabulabog ang pagtulog ng mga residente ng Norma Street sa Sampaloc, Maynila matapos masunog ang ikalawang palapag ng bahay ng isang Rosita Garcia. Mag-isa lang sa bahay niya ang sesenta anyos na may-ari nang sumiklab ang apoy pasado alauna ng madaling araw.
Yung pumutok na yung mga salamin, pumutok. Kaya lumabas ako doon sa bintana.
Faulty electrical wiring ang tinitingnan sa ninang sunog na tumagal ng trenta minutos. Wala namang nadamay na ibang bahay, pero ang isang fire truck na re-responde rin sana sa naturang sunog, hindi na nakarating matapos maaksidente sa may panulukan ng Blumentritt at Espanya sa Maynila. Nakabanggaan kasi nito ang isang jeep.
Mabilis ang takbo nitong jeep eh. So hinabol niya yung ano, yung stoplight. Anong nangyari? Dumungaw tong fire truck kasi akala niya magbibigay kasi pa-stop na nga. Lumiko na to. Doon na sila nagtagpo.
Sa investigasyon, nagbeating the red light ang driver ng jeep at hindi pinansin ang senyas ng paparating na fire truck. Doon na nagkasalpukan ang dalawang sasakyan. Sa lakas ng pagkakasalpok, tumilapon ang tatlong sakay ng fire truck na pawang mga fire volunteer. Tumilapon din at naipit ang anim na pasahero ng jeep.
Yung isa na sakay nito sa likod, tumilapon doon sa gitna. Akala namin patay na. Ano yung tatlong sakay, binaba kagad kasi malama, ma, ano yung tama eh, sa ulo, duguan sila. Tapos yung iba naipit.
Agad dinala ang siyam na sugatan sa ospital. Tumakas naman ang hindi pa nakikilalang driver ng jeep. Patuloy ang investigasyon sa insidente at paghahanap sa tumakas na tsuper. Umaaksyon, Gary De Leon, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.